Sa ibang balita, pumalo sa three point seven percent ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa o ang inflation nitong Marso. Ang mga naging dahilan niyan, alamin natin mula kay Soo Jin Kim live.
Angelique, bahagyangang bumilis ang pagtaas ng presyo ng produkto at ng serbisyo noong nakaraang buwan sa three point seven percent. Pero kung ikukumpara noong nakaraang taon, higit na mas mabagal ito kaysa sa seven point six percent inflation na naitala sa kaparehong panahon. Naitala sa three point three percent ang average inflation sa unang quarter ng taon. Ito ay dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng food and alcoholic beverages na nasa five point six percent nitong Marso.
Sa rice naman, you know, yung ating presyo ng bigas ay uh, pataas ng pataas, ano? The uh, highest was uh, Feb, Feb of twenty, twenty oh nine. Uh, it was recorded at uh, twenty-four point six percent. So medyo malapit na tayo doon.
Ayon pa kay Undersecretary Dennis Mapa, maaaring sa Agosto pa bumaba ang presyo ng bigas.
So ang expectation, it will actually increase uh, strongly hanggang mga July because of base effect, uh, unless there is uh, really uh, some uh, intervention. No? Wala kaming nakikita sa ngayon.
Nakadagdag din sa inflation ng pagkain ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng karne, partikular ang karne ng baboy.
Slightly uh, tumaas versus uh, Feb. Kaya may inflation tayo dito sa tricycle ng mga one point, uh, tricycle fare ng mga one point three percent, and uh, it, it added to the, to the transport kasi medyo substantial din yung weight nito.
Isa pa sa mga dahilan ng pagbilis ng inflation nitong Marso ang sektor ng transportasyon na umakyat sa two point one percent at may sixteen point four percent na bahagi sa pangkalahatang inflation ng bansa. Ito ay dala na rin ng pagtaas ng presyo ng gasolina at ang mas mabilis na pagtaas ng pamasahe ng tricycle.
Sa mga commodity items, may mga tumataas, uh, may mga bumababa. So kanina, of course, rice, uh, meat, yun yung may mga pagtaas, pero may mga negative, uh, uh, inflation din naman tayo. Ibig sabihin, ito talaga yung bumababa yung presyo. Ano yung mga, uh, examples dito? Yung flour, bread, other bakery products.
Ang pangatlong sanhi ng mas mataas na antas ng inflation ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo sa mga restaurant at accommodation services, partikular ang mga cafe. Sa kabuuan, sa labintatlong commodity groups, lima ang nakitaan ng mas mabilis na inflation noong nakaraang buwan. Sa kabila nito, may apat na commodity groups ang bumagal ang pagtaas ng presyo nitong Marso. Ayon din sa P S A, ang nakapagtala ng pinakamataas na inflation sa labas ng N C R ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang may pinakamababang inflation naman ay ang Ilocos Region.
Sa Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P, ang March twenty twenty-four na inflation ay pasok sa kanilang forecast range na three point four percent hanggang four point two percent. Pero dagdag naman ng, D S, ng B S P, patuloy nilang binibigyang suporta ang pamahalaan para maaregluhan ang mga supply-side pressure sa presyo ng produkto. Angelique?
Yes, Sujin, uh, nabanggit ba ng P S A o ng B S P kung nakikita nilang babagal ng inflation ng bansa sa mga susunod na buwan?
Angelique, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nakikita nila na posible pang tumaas ang inflation rate sa susunod na dalawang quarter ng taon. Ito ay dahil na rin sa epekto ng weather condition sa produksyon ng agricultural products sa bansa. Gayunpaman, nananatili pa rin ang inflation rate sa target range nila ngayong buwan ng Marso. Angelique?
Okay, kanina nabanggit mo, Sujin, na tumaas ang food inflation, pero may mga pagkaing bumaba naman ang presyo. Maaari mo bang ipaliwanag ito?
Angelique, may mga pagkain nga na tumaas ang presyo pero hindi naman ito naging biglaan. Kabilang na dito ang flour, flour products, bread at pastries. May mga pagkain din naman na bumaba ang presyo kabilang ang isda at iba pang seafood products. Para naman sa gulay, bagamat may mga tumaas ang presyo, kailangan pa rin nating alalahanin na karamihan naman dito ay bumaba. Para naman sa asukal na binabantayan ng marami, ang presyo nito ay bumaba sa buwan ng Marso. Angelique?
Yes, and uh, Sujin, may sinabi ba ang uh, pamahalaan kung paano matutugunan itong mga hamon pagdating sa price fluctuations?
Angelique, ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan para matiyak na sapat ang supply ng pagkain at enerhiya sa bansa. Ito ay sa harap na rin ng epekto ng El Nino at banta ng La Nina. Angelique?
Yes, maraming salamat sa iyo, Sujin Kim.